Guys, alam niyo minsan, sobrang creepy dito sa Japanese apartment namin. Nung isang araw, naalimpungatan ako mga five thirty A M kasi may naririnig ako somewhere sa labas ng kwarto ko. Para siyang ungol na binabangungot na hindi ko maintindihan. Like, uh, uh, parang ganun siya. Medyo creepy siya. So, akala ko yung housemate ko yun. So, lumabas ako to check kasi syempre, di ba, delikado pag binabangungot ka. Tapos, paglabas na paglabas ko ng pintuan, biglang nawala. As in, silent. And then, chinek ko yung housemates ko. Wala, walang ingay, nakasara yung pintuan, wala, eh, walang anything. And then, bumalik ako sa kwarto ko and then totally nawala yung sound. But before ako bumangon, as in paulit-ulit yun, ng mga nakailan yun. Like, kaya nga ako napabangon eh, kasi parang, oh my God, nagising na talaga ako. And rinig na rinig ko siya. It's just that hindi ko alam kung saan nanggagaling, kung sa right, sa front, sa left. It's because sobrang nipis ng walls ng Japanese apartment. Literal, maririnig niyo yung konting ngisngis ng mga kapitbahay ninyo. Tsaka kaya, hindi pwedeng maingay talaga dito sa mga sa Japan. Like, nasa Japanese apartment ka nakatira. Kasi mapupulis ka talaga. Ay, sinasabi ko. Pero ayun nga, um, di ko alam kung neighbor namin yun, pero mukha naman kasi mama atang multo dito. Pero ayun, ang creepy lang kasi until now, hindi ko rin alam. First time nangyari yun. Let's just pray na hindi siya multo!
Grabe, kakauwi ko lang this week from Japan. This is true story. Nangyari to sa akin. Ano ba yan? Puro na lang horror yung nangyayari sa akin. And before we start, of course, I ask for protection and I prayed na kung sino man makanood ng video na to is hindi magkaroon ng negative energy. Hindi nyo masasagap yung negative energy. So, ready na ba kayo? So, ito na nga, nag-Japan ako. And nagpunta ako sa Tokyo, Hokkaido, and uh, sa Sapporo. So, nangyari to sa, sa Hokkaido and sa Sapporo, dalawa. Pero unahin muna natin yung sa Sapporo nangyari. Siyempre, meron kaming hotel na pinagstayan. And yung hotel na yon is, yun, haunted. And ang nangyari sa first night namin is okay naman. But pagdating dun sa second night, all I can say is it's not the typical ghost. Kasi yung meron akong isang roommate na kasama, it was uh, one forty A M pasado. I was sleeping and bigla na lang akong nagising sa ilaw. Kasi bigla niyang binuksan yung ilaw. Sa isang ang liwanag parang Mm, ganon. Sabi ko, bakit? Anong, anong nangyayari? Then sabi niya, nakita mo ba yun? Yumi, nakita mo ba yun? Sabi ko, syempre hindi. Ano ba yun? Then kinuwento niya. Sabi niya, merong lumapit sa kanya sa kama namin. Tapos, uh, hindi ko alam yung term, inalog siya. Niyugyog siya, or niyugyog or inalog. Like, dito sa arms niya, yung ginanon, yung parang ginanon, alam mo yun, ng sampung beses. Then, meron siyang sinabing prayer nun, kaya yung, uh, yung spirit or yung ghost is tinigilan siya. And then, ginising na niya ako. Sabi ko, totoo ba? Baka nababangungot ka lang. Sabi niya, hindi. So, ang ginawa ko para i-confirm ko yung talagang nangyari, pumunta ako ng window, then yun, binuksan niya yung, I mean, binuksan niya yung window, then tinignan ko. Then, doon ko na-confirm sa window. Kasi, nag-iwan ng madaming handprints. So, yan, kitang-kita nyo naman na ayan yung handprints. Marami yan. Then, sa kabilang window, meron din. Masasabi kong bago lang siya kasi nawawala yung mga ganyang handprints sa may fog. Kumbaga kapag, di ba, naghipan kayo ng, um, ng breath nyo dun sa window, tas nag-drawing kayo, nawawala rin yun agad. Nawawala rin talaga yun sa moist area. Kaya, sabi ko, oh my gosh. Sabi ko, oo, totoo nga yung sinasabi mo. And then, sabi niya nga rin, bago siya, like, yanigin nung yumanig sa kanya, nakarinig na siya ng malakas na yabag. Yung yabag ng, alam mo yung, ano, yung sinaunang Hapon, yung Hapon na nagyayabag, ganun. And, meron ng, like, nagnanock sa door, and yung C R namin, may nag-flush dun sa loob. Like, papalapit sa kanya yung noise. Ganun yung pagkakakwento niya sa akin. And syempre, hindi ko ma-imagine hanggang sa, yun, naramdaman ko na nga, na, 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 ano ko na, na, talagang na-experience ko na rin yung na-experience niya. Kinikilabutan ako. It's not the typical ghost kasi nakakahawak na siya, nakaka-like panakit na siya. And ang aggressive nila. Iba yung multo na watashi. Watashi wa star. Ganon. Well, kinikilabutan na ako. Ito pa. Nag-research ako kasi bakit nagkakaganon yung hotel namin. Like, ang daming like, ang daming nangyayari kasi like, yung whole, yung buong floor namin, talagang maingay siya. So, nag-research na kami. Nag-google na kami and everything. And na-research ko na yung hotel namin na yun is dati siyang hospital. Mm-mm. Yes, dati siyang hospital. Hindi ko na lang i-disclose kung anong hotel siya sa Sapporo. Pero tinayo yung hotel na yon nung taong nineteen thirty-four. nineteen thirty-four.
Ganun siya katagal. Sabi ko, ay, kaya pala, now I understand. So, yun nangyari dun sa Sapporo, na-document ko siya sa YouTube ko. Abangan nyo na lang. So, ayun yung ganap sa Sapporo and iba rin yung ganap sa Hokkaido. Well, sa Hokkaido, maikli lang naman. Kasi nagstay lang kami dun sa isang parang uh, apartment Airbnb or like apartment hotel. Doon ako nagkaroon ng ubo, like super bad cough. And every night lang siya umaatake. And hindi, hindi ko alam kung connected ba siya or what. But after kasi namin doon, and after ko makauwi dito sa Philippines, okay na ako. Pero ito kasi yung moment doon. three A M naman yun. And then, hindi talaga ako pinapatulog ng ubo ko. Like from, like, from ten P M to onwards na madaling araw, ganun. Then, nung pumatak yung alas tres ng madaling araw, talagang tinignan ko sa phone. Umubo ko nun eh. Feeling ko para akong sinasakal. And then, alam niyo yun, yung meron kang like feeling na mabigat, na parang meron ako dito, meron ako dito like, meron ditong something. Alam ko nandito siya, ganun. Tapos meron din ako dun sa harap ng kama, like nakatayo siya. And then, meron akong nakita, mga sesi! Hmm, hindi sila demure doon. Yung nakita ko. Kasi nandun siya sa labas ng window. So, kita-kita ko siya dumadaan. And, um, medyo interesting lang kasi yung mga multo doon, walang paa. Nakalutang sila. Bakit ganun? Nakalutang! Nakalutang! Yun, nakalutang yung nakita ko. So, three times siyang dumaan. Na ganun, ganun, ganun. Sa window namin. Napamura talaga ako sabay pray. <laughs> Kasi, ayun yung like first time kong experience sa abroad na medyo like horror talaga. Like, literally haunted yung napuntahan namin. Kaya, ngayon, I thought kwento-kwento lang yung mga ghosts sa Japan until, ayun, na ano ko naman siya, na experience. Kaya, mm, grabe siya. So, feeling ko, pag ganun, need niya lang magdala ng mga sage or everything and lagi lang mag-pray talaga. Kasi grabe, talagang hindi sila demure doon, nagpapakita pa sila. Kakaibang klase. So, ayun lang. I hope you guys enjoyed this story time and <sighs> yun, always pray. Yun ang masasabi ko.
Sige, dahil five hundred thousand followers na ako on Facebook and dito nadadagdagan din yung followers ko. Sige, kahit na ayoko na dahil nilalapitan na nila ako, magkukwento pa tayo. So, pwede ba dito naman sa Pilipinas? So, meron kasi kaming sinamahan sa isang probinsya and first time namin pumunta sa probinsya nito. And sabi nila, kapag dadaan sa may punong malaki na yon, kailangan bubusina ka or magpapasintabi ka. Creepy yung area and syempre dahil probinsya, medyo maagang natutulog yung mga tao.
Pagdating namin doon, gabi na, so pinakilala kami isa-isa doon sa mga nakatira sa bahay. Nagtataka lang ako kasi merong isa doon sa pamilya nila na hindi nagsasalita at hindi ipinakilala. Pero nung gabing yon, lumabas kami ng mga kasama ko and tinanong ko yung tungkol doon sa taong yon. Actually, yung lalaki kasing yon ay kamukhang kamukha nung tatay nung kasama namin. So, nung umalis kami, tinanong ko dun sa kasama namin na kung sino yung lalaking yon. Parang medyo mataba lang siya ng kaunti dun sa tatay niya, pero kamukha ng tatay niya. Nagulat siya at sinagot ako na paano ko daw nalaman na may kambal yung tatay niya dahil yung kambal daw ng tatay niya, baby pa lang patay na. And wala din ganong may alam na may kakambal yung tatay niya. Doon, alam ko na na pag-uwi namin na possible makasalumuha ko ulit yung nagpakita sa akin na lalaki. And yung kwento na yan ay yung isa sa mga naging confirmation ko na ah okay, talagang nakakakita ko. Kasi in denial talaga ako dati and ayoko. Bago kaya ako magkwento na nakakatakot at ipain yung sarili ko, bumili muna kaya kayo ng Hanami Lychee Lemonade. Para pare-pareho tayong fresh at pare-pareho tayong masarap ang tulog kahit na nakakatakot yung kwento. Yan tayo eh. Ako yung naka-front eh. Ako yung dinadalaw. Pero sige na nga, magkukwento na po ulit. Year twenty twenty, napanaginipan ko si Papa na patay na siya. Merong nagturo ng puntod niya sa akin doon sa panaginip ko. So by then, talagang yung urge ko na makapunta ng Japan at makabalik sa Japan, talaga namang nandoon. But pandemic happened, alam naman natin na tumigil talaga yung mundo. So fast forward to twenty twenty-three, ito na yung time na nakapunta ako ng Japan and naisip ko na hanapin si Papa. Ang galing ng social media, pati na rin ang pagkakataon dahil three days lang, imagine, nahanap ko si Papa nung nasa Japan ako. Pero katulad nung napanaginipan ko, nasa puntod na siya. Patay na siya. So, nung pinuntahan ko yung puntod niya, merong something sa sarili ko na parang alam ko na tong place na to, nakita ko na to, kaya alam ko kung nasan siya nakalibing. And nung nakita ko yung puntod niya, sabi ko, ito nga yung nasa panaginip ko. Ibig sabihin, nagpapanaginip na sa akin si Papa. Grateful naman ako na nagpapanaginip na siya sa akin. Actually, doon sa panaginip na yun, merong dalawang Pinay eh. Tapos yung dalawang Pinay na yun, ang sabi sa akin, bakit nandito ka? Hindi ka pwede dito. Yun yung sabi sa akin. Tapos yung nagturo kay Papa sa puntod, Japanese siya na nagturo lang ng puntod ni Papa. So eto na, after ng emotions and all, pabalik na kami sa Pilipinas. Pero napansin ko meron nakatingin sa akin. Alam ko hindi siya tao dahil grayscale siya. Para siyang gray lang talaga. Nakita ko yung mukha niya. Iniisip ko kung saan ko siya nakita.
Hanggang sa napabalik tanaw ako na siya yung nagturo sa puntod ni Papa. Siya yung nasa panaginip ko. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin siya kilala kung sino siya. Wala kasi ako ganong photos ni Papa. Yung mga pinakita sa akin ng kapatid ko, halos puro uh, sila-sila lang. So hanggang ngayon, palaisipan pa rin sa akin kung sino yung tumulong sa akin na yun. Pero for sure, kasama niya na si Papa. And as a proof na hindi M M yung mga kwento ko, ilalagay ko dito yung screenshot kung saan pinost ko sa isang group na napanaginipan ko si Papa na patay na siya. So sana matuwa naman kayo dun sa kwento at magsi-check out na kayo, no? Nawawala na ako sa focus sa pagbebenta eh. Kakapakwento nyo eh. Mm. Daming benefits nito. May yerba mate pa to. Simula nung napagkwentuhan namin at na-confirm namin na merong babaeng nakaitim dun sa kwarto ng mga kapatid ko dahil natutulog sila na tapat yung vanity mirror nila. Iniba na nila yung pwesto. So, ito na, papakita ko na sa inyo. So, eto yung kwarto ng mga kapatid ko. Ayan yung kama nila and dati yung vanity mirror nandiyan dyan. Ngayon, ang vanity mirror nila andito na sa kabila. Yan. Hindi na nasa likod ng bintana at hindi na nakatapat sa kanilang kama. So after nga nung incident na yon na napag-usapan namin at na-confirm namin na pare-pareho nakita namin na merong babaeng nakaitim na nakagown dito. Eh ayan, nilipat na nila yung kanilang vanity mirror. Tapos, ayan, salt lamp. Ayan, sabi nga nila, may kanya-kanya tayong pag-iisip at kanya-kanya tayong paniniwala. Nasa inyo kung maniniwala kayo sa ganun. Pero, ayun na nga. Yun talaga yung feeling ko na nag-trigger kasi sa mirror ko nakita yung babaeng nakaitim.
Andi dito ako nung be. Tapos pag open ko ng pinto, akala ko may tao kasi na. Kasi meron parang gumalabog. Pag open ko ng pinto, meron dumaan dyan oh.
Hindi siya dumaan.
Sa salamin ko siya nakita.
Ah, okey.
Pero, hindi ko nakita yung mukha niya. Pero nakita ko nakagown siya. Lacy-lacy yung gown niya. Tapos yun, kagabi si Kayla. Sabi ko kay Kayla, la, dun sa kwarto niya meron na. Nakaitim.
Oo, oo.
Sabi kong ganun. Tapos lacy-lacy yung gown. Sabi niya, late!
Oo.
Oo nga, sabi niya. Tapos nakita mo din daw yon.
Pareho. Oo.
Iniisip ko nga kung bride ba yun, pero bakit itim yung ano niya?
Hmm.
Bakit itim yung damit niya?
Pe pero ang nakita ko, parang naka-veil siya.
Nakabelo?
Oo.
Oo.
Kasi dito siya nakaupo, nakaupo siya diyan.
Yan.
Parang naka parang nakaganon siya, parang nakaganon siya tas yung veil, yung veil niya yung nakita ko, as in veil na lace, na black, tas black.
Yan yan. Kakatulog niya. Eh? Ibig sabihin, ibig sabihin, tama ko na naka-black nga siya na, yung sabi ko parang wedding gown na, eh, bakit itim?
Black. Oo, itim.
Oh my gosh.
Hindi ko
Diyan ko siya nakita dyan nung sa ano, sa,
Sa, sa salamin.
Ako dito, dito, dyan siya sa gilid.
Sa salamin. Na ano yan? Kasi natutulog kayo na nakatapat yung salamin eh.
Tapos after nun, doon na kami, doon na nag-ano si Kayla ng salamin. Sabi niya, "Ate, baka tama talaga sabi ni Ate Nikki na ano, i-ano yung salamin."
Yan, sabi ko sa inyo, ayan no. Kaya ang salamin tinatakpan kapag matutulog kasi nagiging portal yan ng mga spirit. May ko-confirm lang ako. Di ba sinabi ko sa'yo kagabi naka-long sleeve? Di ba? Yung nakaitim. Kinonfirm ni Kaka, naka-long sleeve. Mm-mm. Oh. <laughs> Tama yung nakita ko. Bye, be! Si, sa taas na matutulog si Kayla. You're alone there.
Sa dami ng creepy experiences namin sa Japan, parang naging normal na lang yung merong umiiyak bigla kahit wala namang tao, merong naglalakad, may maririnig kang yabag ng paa, o di kaya naman kapag witching hours, ayan, bigla na lang may mahuhulog na gamit, merong parang bumabato sa'yo. Naging normal na lang sa amin yon. Hindi naman nakakatakot kasi karaniwan naman dasal lang, magre-review ka lang, karaniwan sa mga ganon, nawawala agad sila. Pero of course, nakakataas ng balahibo and creepy yung experience kapag natutulog ka pero feeling mo may nakatingin sa'yo kaya bigla kang magigising. And kaya karaniwan, tinatakpan po namin yung mga salamin at yung mga upuan nilalagyan namin ng mga gamit. And mapapansin niyo yan, kapag nasa Japan ako, wala ako sa territory ko, hindi ako nagkukwento. Pero pag umuwi na ako ng Pilipinas, parang kilala ko na yung mga nandito, alam ko na sila, then okay lang <laughs> sa akin magkwento. Plus, ayan, meron ako Hanami Lychee Lemonade at nakakatulog ako na maayos. So, ayun, living tayo eh. So, hindi tayo dapat natatakot sa kanila. Mas nakakatakot yung buhay na tao. <laughs>
Alam niyo ba nung pandemic, ito yung isa sa pinaka nakakatakot na experience ko. Eh yun na nga, pandemic yun and matik, hindi makalabas yung lahat. Eh kaming lahat sa isang bahay lang nakatira. Sa isang bahay din kami natutulog. So that time, sa sala kami natulog kasama ko yung sister-in-law ko tsaka yung kapatid ko. Tapos be, bigla akong nagising ng mga around twelve A M yun. Hindi ko alam basta madaling araw. Kasi yung bubong parang may naglalakad. As in be, hindi parang pusa na apat yung paglakad, ganun. Malalaman mo talaga kasi pag mga pusa, parang hindi ganun kabigat yung paglalakad niya. Pero yun, sobrang grabe talaga yung yero namin. Nagfo-fold na siya at grabe yung sound niya. Parang may tao talaga sa ibabaw ng bubong. Yung ginawa ko, um, kumuha ako ng kutsilyo, hinay-hinay ako palakad. Malapit lang kasi yung sala tsaka yung kusina. Parang nakadapa pa ako nung inaabot ko yung kutsilyo.
Tapos wala pa akong load nun. Chinachat ko na yung G C namin na, guys, gumising kayo, parang feeling ko may lumalakad sa bubong. Tapos ginising ko yung sister-in-law ko. Sabi ko, tingnan mo to siya, nagising din. At yun nung chinat namin, lahat kami lumabas sa bahay ng flashlightan, wala namang tao. At kung merong tao man, imposible na pagkababa niya, hindi siya namin makita. Tapos kinabukasan yung ginawa ko, sabi ko sa kuya ko, kumuha siya ng mga kawayan. Tapos yung dulo is parang pinatulis namin at nilagay namin sa mga bubong namin. And after nun, parang wala naman na nagparamdam. So hindi ko alam kung pusa yon or ewan ko.
Huwag mong bubuksan yung pintuan mo kapag may kumatok ng alas tres ng madaling araw. Horror story time! Naranasan niyo na ba yung ganun? Yung may kumatok bigla sa pintuan niyo ng alas tres ng madaling araw kahit wala ka namang ini-expect na tao na darating. May mga tao at bansa na naniniwala na ang alas tres ng madaling araw ay ang isa sa pinakadelikadong oras para sa mga masasamang elemento o kaya naman ay kaluluwa. Lalo na kung yung bahay mo ay merong nagpaparamdam. Naranasan ko kasi yung ganyan. Alas tres ng madaling araw, merong kumatok bigla sa kwarto namin. Tulog na lahat ng tao at wala rin naman akong inaasahan na parating. Hindi ko binuksan yung pintuan kasi sabi sa akin ng mga lola ko, posible na baka ligaw na kaluluwa yung gustong pumasok. At kapag binuksan mo yun, wala naman kayong makikita, pero posibleng hindi mo nga sila nakikita pero ikaw, kitang-kita nila. Wala man kayong makita pag binuksan niyo yung pintuan pero sigurado may hangin kayong mararamdaman sa batok nyo. At kapag hinayaan mong makapasok yun sa loob ng kwarto nyo o ng bahay nyo, alam mo na yung kasunod.